Okay.
Lola!
Wow. Sakit pa ulo niya.
Lola!
Sakit ulo, ah.
Birthday girl, parang di napuyat ah.
Lola!
Dito ka, Divina.
Lola, salamat nga po pala kahapon ah. Sobrang masaya po talaga ako dahil sa surprise niyo sa akin. Tsaka wala na po talaga akong ibang mahiling pa bukod sa makasama ko kayong mga mahal ko sa buhay. Kaya ito po, bibigyan ko po kayo ng mga rose. Lola, tanggapin niyo naman.
Thank you.
Thank you for teaching me how to love, showing me what the word means, what I've been dreaming.
Yan ang gusto ko doon. Salamat, Divina, no? Salamat sa pag-aalaga mo sa aming tatlo. Salamat sa oras mo. At siyempre, salamat sa haba ng pasensya mo sa aming tatlo. Mahal na mahal ka namin, Divina. Salamat sa pagtsatsaga mo sa amin.
Mahal ko din po kayo, Lola.
Siyempre, hindi mawawala ang group hug.
Kayo po lahat.
Oo.
Yan.
Ay, sana ganito na lang po lagi, no? Sama-sama lang tayo.
Mahirap naman yung palagi tayo magkakadikit.
Tapos,
Oo, mainit yun.
<laughs> hindi naman yun, Lola. Yung sama-sama tayo.
Uy, ate, wag na nga tayo magdrama-dramahan. Ano ba yan?
Divina!
Po, Lola.
<laughs> Rose yan!
Divina! Ikaw kasi, ikaw ang may dahilan kung bakit nagkakaganito. Simulan mo na naman eh.
Huwag tayong magdrama-drama.
Eh, Lola, sobrang thankful lang po talaga ako sa inyo. Siyempre po, pati na rin kay Alden kasi...
Hey.
Eh, siyempre hindi natin makakalimutan si Alden, Lola. <laughs>
<laughs>
If I got locked away and we lost it all today, tell me honestly, would you still love me the same? If I showed you my flaws, if I couldn't be strong, tell me honestly, would you still love me the same?
Yung kahapon choreo.
You gotta know how to treat me like a lady, even when I'm acting crazy. Tell me everything's alright.
Ikaw ang tunay na ligaya, tanging ikaw sinta. Maghahapon kahit magdamag, laging ikaw sinta.
I was made for loving you, even though we may be hopeless hearts just passing through.
But if you like causing trouble up in hotel
Wow, hirap na hirap, ha?
Uy, biret, ah.
<laughs> Ang taas, ha?
If you like to do the things you know that we shouldn't do, baby, I'm perfect.
Baby, I'm okay.
Baby, I'm perfect for you.
Wow, taas ah.
Say you love me last forever. Don't tell me you need me if you're not gonna stay.
I'm only one call away. I'll be there to save the day.
Up.
Superman!
Hanggang screen na lang muna po. Magagalit sila ulit.
Balik screen ulit.
Hanggang screen muna po.
Hello, Alden.
Hi, Divina. Kamusta?
Hello. Okay lang. Thank you nga pala kahapon ah. Dun sa surprise mo and sa pabulaklaks.
Ay, you're welcome.
Thank you.
Ay, you're welcome.
Oo.
Gusto naman lagi kitang nakikitang masaya eh.
Ay. Thank you.
Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. At sa tuwing ikaw ay lalapit, ang mundo ko'y tumitigil. Ang pangalan
Anong dalawang bulaklak, ate?
Wala yun. Ito si Lola eh.
Ano?
O kasi parang Hello.
Hello po mga Lola.
Hi.
Parang kahapon dalawa yung bulaklak, ah.
Tanghali po.
Isang on cam, tsaka off cam.
Hindi, Lola. Hindi, Lola.
<laughs> Pero alam mo, ang laki-laki ng bulaklak sa off cam. <laughs>
Kasi laki ng puso niya, Lola. Kayo naman, Lola.
Uy!
Ano ba?
Alden!
Lola!
Hello.
Pero may binulong pa sa akin yan, sabi niya.
Ano sabi?
Sabi ko, yan na ba yun? Sabi niya, in-off cam niya yung mic, sabi sa akin, meron pa pong may special talaga. Sorry, iho, ha, nasabi ko, ha.
Lola, laglag, nanglalaglag po kayo.
Eh, ang matanda ay nagsasabi ng tama.
Oo, Oo, ganun lang yon.
Lola naman.
Naku, ano kaya yun, Alden?
Price nga eh.
Ah, surprise. Kalimutan niyo yung sinabi ko. Joke lang yun.
Joke lang yun.
Lola, live tayo.
Ah, live ba ngayon? Ah, sorry, ha.
Ano ka ba naman, Tinidora? Nagtanong ka pa, eh di isaw. Ano pa bang ireregalo niya?
Hindi daw eh.
Special isaw.
Bata tanong ko, yan na ba yung special? Tapos ginanon niya yung mic niya.
Ano sabi?
<laughs>
Uy, huwag niyong...
Eto si Tisoy.
Hindi, Alden, okay lang yun, okay lang yun.
Ala, hindi makapagsalita si Tisoy.
Wala, Lola. Baon na baon eh. Wow.
<laughs>
Pero alam mo, kinikilig ako doon kasi bakit meron on cam, may off cam pa?
Pero okay yan.
Eh,
Wow, Lola. Kaya nga off cam para secret. Uy.
Mamaya, yung Instagram ko, punong-puno na naman ng mga tanong. Lola, ano ba yung
Eh, Lola.
Kahapon mga pangbabash, Lola.
ang dami mong alam.
<laughs> Uy, Divina!
Ay, ano yun?
Diamond ka ba?
Uy, ayan na.
Eh, Lola, ito, Lola.
Huwag mo akong lokohin, diamond yan, ha?
Hindi naman yung legs mo daw.
Baka legs ko na naman pag-usapan natin.
Opo, hindi po, Lola. Ito po, seryosong, sana po matawa kayo joke. Yan. Wala pa nga eh.
Wala pa.
Wala pa po eh.
Okay, go.
Diamond ka ba?
Bakit?
Wala, kasi nagniningning yung kagandahan mo eh.
'Cause there's something in the way.
Uy, pwede, pwede.
Kilig yan, kilig, ha?
Opo, sumigaw po yung audience eh.
Kilig yan, ha?
Ay, ako may tanong ako sa'yo.
Oh, ano? Ano?
Anong tawag sa...
Alam mo yung audience natin, magkakamukha na.
Pare-pareho? Hindi.
Ayan. Ibang set to, ibang set to.
Ay, ibang set na yan. <laughs>
Pareho lang ng, ano, pareho lang ng kulay na suot.
May uniform talaga.
Mm-mm.
Oh, may tanong si May.
Ay, ayun na. Yung tanong.
Yeah.
Anong tawag sa, ano, sa asong tumatahol?
Ano?
Eh di aso pa din.
<laughs> Tumahol lang naman eh.
Siyempre, tumatahol yun eh.
Okay po, okay po.
<laughs> Wala ka na.
Wala akong baon eh. Oh, ito na lang, ito na lang.
Alden, kung wala ka ng Ah.
Ito pa, ito meron. Isa na lang. Sinong artista ang dentist?
Dentist Padilla.
Tentistrillo?
No? Mali.
Dentist Padilla.
Sino?
Mali.
Sino?
Di pa rin.
Eh di si Ding Dong Dentist. Pwede, pwede. Pwede, pwede daw, pwede daw. Lola, joke lang! Lola, joke. <laughs>
Bossing,
Bossing, joke lang po.
ayusin mo yung bata mo. <laughs>
Joke lang, joke lang.
Joke lang.
Bossing, bossing, joke lang po. Bossing, joke lang, joke lang.
Joke lang. Okay.
Meron ka bang dentist?
Oh.
Wala nang dentist?
Wala na pong dentist.
Kung wala ng dentist, may surprise ka pa ba?
Secret, Lola. Secret muna.
Kailan ba yung surprise mo?
Basta po hindi pa po nila nakikita na ginawa natin sa kalye serye or on or off. Wala pa po. Hindi pa po nila nakikita. Surprise.
Yan ba'y kasama pa rin?
Lola, bubulong ko po sa inyo.
Yan ba'y kasama pa rin sa script? On cam, off cam?
Ay, hindi. Lola, bubulong ko sa inyo.
Ay, hindi ko maririnig yan.
Ay, hindi po.
I-text mo.
Pris na?
Businang dumating, Lola.
Ay, may dumating lang.
Mali, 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 mali.
May dumating lang pala.
Ay, dumating lang.
Ba yan? Alam mo, tingnan lang may dadaan dito sa atin. Pag may bumusina, napapahinto tayo eh.
Oo nga. Kala namin tapos na.
Uy, kanta.